Ating biik. Hmm. Malaki yung ano niya. Ang tawag dito sa amin ay danlakan. Yung itlog niya ay lumalaki. Kaya sabi, ano daw yun? Yung tinai. Bali, intestine niya ay malaki. Lumalaki. So, nag-lunch time na ang ating baby. Additional baby natin. Hmm. Siya lang mag-isa. <laughs> Ayan. Nakigamit lang tayo ng kulungan dito sa ano ko, tsuhin ko. Malaki to, oo. Kasya din to ng ano, pulo na biik. Ayan. Kaon na. Kain ka na, kain na. Hmm. Akala niya may kausap ako. So, five hundred grams ang binigay natin for lunch time. five hundred grams dahil mag-isa lang siya. Pagka lunch time ay five hundred grams at saka pag morning at saka afternoon ay ano yun, bali uh, seven hundred grams. Hmm. So, yan ang update sa ating alagang biik. Panibagong alaga natin to. Hmm. Yan yung ano niya. Diba? Yung danlak yan sa amin, sa Bisaya. Malaki yung itlog niya. Ano daw yun? Intestine niya ay malaki. Lumalaki. Hmm. Sa Bisaya, ang tawag doon ay danlak. Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog. Basta kung iano natin ay lumalaki yung egg. <laughs> Egg. Lumalaki. Hmm. Diyan pa iinom. Meron naman doon. Ito, oo.
Ba't ka ba natatakot? Hmm, di man kita gagalawin. Tumingin lang si Mami eh. Kasi nga, asyuso, titingin din sila. Oh, diba? Makinig ka na lang. <laughs> Yan, nag-snacks. Nagtanghalian na yung ating alaga. Malaki na siya. Lumalaki na. Lumalaki yung itlog. Hindi, malaki na ang ating biik. Oh. Malaki na din siya mula nung kinuha natin. Kumain ka, kumain ka. Kasi nga para sa akin, pag nag-iisa lang yung biik or baboy, ay mabilis talaga siyang lumaki. Dahil bawat bigay ng pagkain ay siya lang mag-isa. So it means wala siyang kaagaw. So lahat ng pagkain ay sa kanya. Kahit na magtatagal-tagal pa yan siya kumain dyan, ay okay lang dahil walang uubos sa kanyang pagkain. Hmm. So, ito lang muna dahil pupunta tayo doon sa ating mga baboy. <laughs> Pupunta tayo doon at papatanghiliin din natin sila. Bali, bigyan natin ng snacks. Hmm. Nang maano na siya. Nang hindi na siya ma madidistract dyan. Sige na, bye! At see you sa ating mga baboy doon. See you sa ating mga piglets. Ano, see you sa ating <laughs> mga eight na baboy. So, hello! Andito na naman tayo sa ating mga alagang baboy. Ayan sila. Tapos na silang mag-lunch. Pabilisan. Mm, nag-aagawan yan sila. Ubos na ang kanilang tanghalian. Mm. Binanlawan ko na yan sila ng tubig, mga loves, kasi nga sobrang init. At saka pag ganitong laki ay naiinitan na yung katawan nila. Kaya binabanlawan ko yan every pakain natin before tayo magpakain.
Kahit hindi lang sobrang ano, sobrang daming tubig, bastang mababasa lang yung katawan nila. Kasi tingnan niyo siya, oo. Nahiga na lang doon sa medyo may tubig. Kasi nga naiinitan yan siya sa katawan. Maliban lang kung taglamig. Kasi pag taglamig, talagang hindi natin sila binabasa yung katawan. Kahit lilinisan lang natin itong ano nila, uh, ano nila lagayan. Bago tayo magpakain, yun lang ginagawa natin. Pero pag hindi siya tag-ulan, pag ganito yung panahon, hindi naman mainit, pero mas maano pa rin, mai walang araw, pero ma, ano pa rin yan, mainit sa katawan ng ating mga alagang baboy. Ano pa to sila mga loves? Uh, two months and two weeks. Also, malapit na silang mag three months, pero hindi pa natin sila i-dispose pagka three months agad. Kasi nga, ano pa lang to, bata pa. So, ayan siya, oo. Sarap ng higa niya. <laughs> Hmm, ito din namang isa ay umagaw eksena. Ayan. Hmm. So, pag ganitong stage ng ating mga alaga ay lalaki pa yan sila. Hmm. Tutubo pa yung katawan nila. Kumbaga, sa Bisaya ay mubukad pa. Mubukad pa ang ilang lawas. Ayan. Yan o, busog. Mamaya, pakakainin naman natin sila ng four. four P M For dinner. So, ngayon ay tanghalian muna nila at twelve thirty. Hmm. Busog na ang ating mga alaga. Ayan. Naiinitan yung mga yan. So, hindi na sila nagsisiksikan. Ito naman isa, malambing. Hmm. Oh, lo, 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 lo. <laughs> Hmm. Namumula yung likod kasi nga dinapuan ng isang piggy. Hmm. So, eight na lang sila. eight na lang yung ating alaga. Nagpipilok pa sa kanilang mga ano, oh. <laughs> So, ito lang ang update sa ating mga alagang baboy. Tapos na tayo doon sa biik natin kanina. So, thank you for watching mga love. Salamat sa panonood nyo. So, kung baguhan ka sa channel ko, please like and share to my YouTube channel at saka subscribe na rin para ma-update ka sa ating mga susunod na video. Bye-bye!